Loob ng 3 taon, wala kayong proyekto, napakalaki ng inuutang nyo, pati pera ng PhilHealth, kinatkong nyo pa.
Ayon sa batas.
Pero, ayan, nagkaroon na siya ng spokesperson, <laughs> nagkaroon ng spokesperson ng Congress, at may pangalawa pa silang panibagong spokesperson ngayon, yung patungkol dyan sa impeachment na tataka ko, dami-dami na natin binabayaran. Although, sabi naman nung abogado, eh hindi daw siya binabayaran para daw sa bayan <laughs> yung ginagawa niya.
Bayad.
Ikaw ba naniniwala ka dyan, Banat By?
May hindi bayad?
Na <laughs> para sa bayan?
Sa panahon ngayon.
Ewan ko lang, I don't think so. Ay, yun lang, hindi ako naniniwala. Pero yun ang claim niya eh. Pero ay, malabo sa tingin ko.
Ang masaklap pa dyan, no, yung ano, yung sinasahod ng mga yan, katulad niyan ni Claire.
Mm.
No, wala tayong napapakinabangan sa kanya, pera natin yun.
Oo.
Pero wala, yun nga, tas ganyan yung ginagawa niya, kung yung magkalat lang ng magkalat ng basura sa gobyerno. Basura kasi yan eh, yung mga pinagsasabi niya.
Basura talaga.
Sobrang basura. Tas yun pa, talagang nakakahiya din. Sa totoo nga lang eh, kinakahiya na nga to ng mga ano eh, ng mga, yung mga attorney din. Kasi parang,
Tataka nga ako, binabanatan na siya nung kaibigan niya, yung best friend niya.
<laughs> Talaga?
oo nga eh, na-attorney din.
Hindi, at least
Oo, isang attorney
<laughs> Ayun.
yun, kahit papaano, nagising sa katotohanan.
sintu-sinturin.
Oo.
Oo, hindi, eh, magkakamping magkakampi yan. Ito yung sinabi nga niyo, wala naman po yatang ginastos ang ating Pangulo na 125 million sa loob lamang ng 11 days. Pangalawa, nagtatrabaho ng maayos ang Pangulo.
Wow!
Nag-a-account or nag-account siya ng naayon sa batas. <laughs> 3 years. Sa loob ng 3 taon, wala kayong proyekto, napakalaki ng inuutang nyo, pati pera ng PhilHealth, kinatkong nyo pa.
Naaayon sa batas.
O tapos, 11 days, 125 million. Pag kinompute mo ngayon confidential fund si Bongbong, eh lumalabas yan 137 million yan per 11 days. So mas malaki yung ginagastos ng amo mo. Wala lang kumo-question sa kung saan napupunta yung mga pera na yan dahil di ba nga nung sa may Congress, noong budget na ni Inday Sara, pinahirapan nila si Inday Sara nung budget ng presidente, which is yan naman ang nakaugalian sa Congress na kapag ka budget ng presidente, pinalulusot na nila yan. Kung ano yung hiningi, ibinibigay na. Hindi naman ini-scrutinize eh, yung budget ng presidente.
Hmm.
Kaya nga since nabanggit na rin naman ni Claire Castro ito, dapat yung mga senador na din natin, eh mag-ano na, eh, held accountable itong si Claire Castro at i-audit na talaga itong Malacanang na ito.
Mm.
Dahil parang ang sinasabi kasi ni Claire Castro dito, si Bongbong Marcos ay walang perang dinidispalko. Hindi ba? So, well, again, Sa sobrang laki ng budget natin ngayon, at least dumoble na ito simula nung 2023. Yung budget ngayon, mas malaki na. Ang laki pa ng inuutang natin. Kinukuha nyo pa yung PhilHealth, yung pera ng PhilHealth.
Nagbenta pa ng ginto.
Wala naman tayong build, build, build projects. Wala naman tayong pandemya. Wala namang gera. Pero bakit wala? Saan ginagastos yung mga pera na yan? Di ba?
Diyan eh. Yan nga, ayuda.
Ayuda. <laughs>
Tapos ang masaklapan niyan, tingnan mo, yung pabigas nila, wala na rin ngayon.
Meron naman. Meron, meron, meron.
Meron pa rin ba?
May picture pa niya eh.
May picture pa niya.
Oh, pero hindi nga lang natin alam kung hanggang kailan.
<laughs> Tsaka ito, may...
Hindi, pili yun eh. Kaya alam mo, marami nagsasabi, lagi akong kinokontra ng isang vlogger dyan eh, na sinusumbat sa akin na meron naman daw 20 pesos. Alam mo, kung pili, hindi mo masasabing natupad yung sinasabi niyang 20 pesos. Kung piling lugar lang. Pinipili niyo lang lugar eh. Gawin yung nationwide. Dapat lahat ng lugar meron. Yun yung ibababa niya yung, oo, accessible.
Accessible sa lahat, no?
Ibababa niya lahat. Hindi,
Kasi meron pa silang sinasabi ngayon, Banat By, na minimum wage earners lang ang pwedeng makabili.
ay, pambihira naman.
O, hindi naman yun ang ipinangako niya nung kampanya.
Oo nga. At saka, bakit? Yung bang may mga pera hindi naghihirap? Hindi ganun yun. So, hindi pantay. Di sana, presidente ka na lang na mahirap. Huwag ka na lang presidente ng ibang tao. Umalis ka na dyan.
Tsaka wala din yun eh, kasi yung ibang bigas, matataas pa rin ng presyo. So kung mababa yung 20 pesos, so mababawi pa rin nung isa. O yung mga bilihin sa palengke, mahal pa rin. Pero kung lahat nga sana ay mapababa niyo, okay naman sana. At pang buong Pilipinas ang makakatikim ng 20 pesos kilo na bigas na yan. Kaso, eh mukhang sa kanila <laughs> lang ata. Hanggang sa amin nga, wala nga akong nakikita eh. Wala akong nakikita sa mga palay-palengke, makatikim man lang sana ng 20 pesos kilo na bigas ni Marcos na yan.
Eh, ito pa, yung